Eh, magandang hapon mga kabayan. Free ride tayo, estudyante. Anong school kayo, ma'am?
Sa Benilde po.
Eh, estudyante ng Benilde. Shout out sa inyo. Ayan si ma'am. Ka-classmate niya. Anong pangalan niyo, ma'am?
Ah, secret kuya.
<laughs> Hindi, anong pangalan niya, ma'am?
Ash.
As, ayan. As ng Benilde, ayan.
Ah, nagvo-vlog.
Siya ngayon ang bibigyan natin ng free ride. Dahil pumayag siya na magpa video. Ayan. Huwag ka nang mag, ano na sa bayad, ma'am. Free ride po kayo.
Sige. Thank you. Sure ka kuya?
Ayan. Oo, taxi vlog. Anong masasabi niyo sa free ride, ma'am?
Random, pero lifesaver.
<laughs> Ayan mga kabayan, siya estudyante.
<laughs>
Anong year na kayo, ma'am?
Second po.
Second year?
Opo.
Anong course?
Art student po.
O yun. Siguro magaling tong mag-drawing.
<laughs>
Ayan yan, ma'am, oh. Yung video na to, mapapanood nyo to para mapanood nyo.
Ah, nagvo-vlog kayo kuya?
Oo. Eh, nagbibilang si madam ng ano, ng barya. Kasi sabi niya, GCash na lang.
Ah, pero okay na kuya kahit di na free ride.
Pero
<laughs>
pumayag siya sa video, free ride siya ngayon. Ayan ang content ko, ma'am, free ride.
Ah,
Oo, taxi vlog. Kanan tayo na.
opo.
Ayan. Ayan siyang ipi-free ride natin. Kaya lang napakaiksi dahil malapit lang naman. Pero dahil sa wala naman si Ma'am Cass, kaya ibibigay natin yung <laughs> hindi po, okay lang dahil ano, para ano nyo na po sa ano nyo.
Ah, may barya na ako kuya.
Ayan. Ano masasabi nyo sa free ride nyo, ma'am?
Thank you kuya. So much.
Ayan.
<laughs>
Para mapanood nyo kasi i-upload natin ito ngayon.
Ah,
Kayo yung D6 estudyante. Ayan. Ayan si ma'am dito. Diretso pa no, ma'am, no?
opo.
Saan ba dito?
Ah, bandang kanan po siya.
Ah, ito.
Opo, yung sa Benilde.
Ayan. Ayan si ma'am, maganda di. Ang ganda niya, di ba, ma'am?
Thank you po.
Ayan mga kabayan, maganda si madam.
<laughs>
Estudyante siya ng Benilde. Ayan, tulad dati, wala tayong pinipili sa free-ride.
Saan kayo nagpo-post kuya?
YouTube.
Ah,
Tingnan nyo YouTube channel ko, Taxi Vlog. Yung Taxi Des Vlog, ako yun.
sige po. Mm.
Makikita mo to mamaya. Siguro mga ano, mga 3:30 naka-upload na to.
Sige. <laughs>
Ayan. Message ka na lang sa mga magiging pasahero ko pang mapi-free ride.
Napaka-lucky niyo <laughs> naka-free ride kayo. Pero huwag niyo abusuhin, dapat malapit lang. <laughs>
Dito kayo, ma'am, na. Akyat tayo na. Ayan yung pupunta ni ma'am, di ba? Oh.
Wala tayong pinipili. Tulad dati, sabi ko nga. Ayan, alanganin. Ang hinto ni ate. Ayan, si ma'am. Oh.
Thank you po.
Ayan, si ma'am, free ride. Ano na lang, subscribe nyo na lang yung video nyo, ma'am. Okay na to.
Apa.
Oo, free ride po yan.
Thank you po.
Oo. Ayan, okay na po.
Kuya, naiya ako.
Hindi, free ride po yan, ma'am.
Dito ka na lang.
Okay po, hindi po. I-upload natin to, ma'am, ha?
Kuya, sige.
Oh, sige. Ayan, siyang binigyan natin ng ano, dahil gusto niya nga ilagay sa lalagyanan natin sa likod. Siya ang free ride natin. D6 tayo, mga kabayan.